Marunong na po iyan.
Siguro bakit ka naman ninyo ko iniipit.
Oo, alam na po niya.
Ay, sus, ano?
Oo, nakikipag-usap na po ito. Nakikipag-usap na po.
<laughs>
Oo.
Nakikipag
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali, maglilinis po ako ngayon ng bahay dahil mamaya po ay padating na po si Milot. At talaga namang miss na miss ko na po si Baby Teo.
Bebe, uwi ka na. Ah.
Ayan po si Bossing at maagap nagtatago niya dun sa apo.
Oo. Bebe. Uuwi na iyan.
Tingin nga, Bossing.
Mhm.
Ay, sus! Ang aming baby, tambikbik na po iyan. Good morning! Good morning! Magbukas po ng bintana at nang pumasok ng blessings.
O, sino kayo magsasaranggola? Berang pambalat.
Nagpipitpit po si Bossing ng pilaway.
Oh, napisa.
Anong nangyari?
Napisa, napalakas.
<laughs> Pati nag... Ah, ganito na.
Ay, napalakas. Imo.
Rap. Baka matalsikan sila, Bossing, sa mata. Huwag mo pa upuin. Tayo kayo.
Oh, sa tita daw muna ito ha.
Marami po si Bossing na ipong pilaway. Uy, pawis-pawisan na.
Oh, nakuya mo.
Paglilinis ng bahay.
Oh, napisa, plastic.
Back to work. Araw-araw naman po tayo nagwawalis dito, nagmamap. Kaya lang ay talagang araw-araw din po ang alikabok. Kaya kailangan na ay araw-araw din ang paglilinis.
Yan guys, at nandito po si Norlen Set. Maaga po sila at sila ay pupunta daw ng fish pond.
Hello. Yes. Kami muna yung nakikikape.
Ay oo, makikape muna kayo.
Abay, nag-init na ba ako kanini?
Nakasaksak ba yan?
Oo.
Yan.
Ay, wala ako, di kahapon ay. Nakagalitan.
Ah, nakakapawis din naman mag-map. Tinanggal ko na po dito yung ano yung center table at mamaya ilalagay ko dito yung kuna ni baby.
Nakaka-excited si Lola Nels.
Okay, excited.
Oh.
Yung pala hindi pa.
Dadating na.
<laughs> Arang ka na nung nakalipas. Yeah, excited pala. <laughs>
<laughs> Dadating na, uwi na sila.
Siguro kahit pati ko na talagang gusto yung umuwi na.
Inip na inip na doon si Milo. Laki na po ng aming baby. Nakauwi na din. Yeah!
Wala pa man din luto pa.
Welcome home, baby! <laughs> Ako naglilinis pa. Mama, di pa tapos. Wala pang luto. At akala ko may mamaya kang mga tail. Ayan guys, at pinipiling na po ni Bossing yung saging. Papadala ko po kay White. Oh, maganda yung hinog, eh. Yun ang ibibigay ko dun sa kawan. Ayan na yung hugogin pala.
Oh, bulok na pala ito eh.
Oh, hinog na nga, honey. Ano na pati yan. Sa manok. Ito po yung isang saging. At hinog na po. Sabi mabilis lang mahinog tong ganito.
Ay, hindi ko pa naman alam na tayo pauwi na ng Milot at kayo nasa ospital pa. Naiinip na nga po. Sabi, ay pwede naman sila dito. Ah, <laughs> marami nang gusto mo pang
<laughs> Oo, maraming gusto umampon ko.
Kay Emilia. <laughs>
Thank you po.
Salamat po sa inyo.
Yun naman White kagabi.
Upload.
Oo, gabi ka na nag-upload. Ay, di napanood ko. Kagabi ay pinlay ko. Abay, napanood ko eh, merong padalang, ito nga, wine.
Oh. Wine, yes.
Thank you po.
Laki. Ay, hindi ba?
Kay Ma'am Connie.
Tequila. Hindi ko alam
Ah, tequila. Oh, basta kung, oh, tequila.
kung iyan ay uri ng wine. Basta tequila yung kanyang ano.
Yeah, thank you po kay Ma'am Connie at Sir Efren. Tapos ay may mga ibinigay pang towel, pabango yata.
Oo.
Yeah.
Hindi, hand soap yun, hand soap.
Ah, hand soap.
Oo.
Tapos ay sila ay hindi mo naman nakaka-chat, honey.
Mm.
Basta sila ay bibili lang ng suka.
Bibili lang talaga.
Kaya nagulat ka kung ano-ano nang ibinigay.
Oo.
Ay, nung napanood ko, sabi ko, oh, ay ihahatid na ni White si Oo, ay wala man lang alimangot, hindi nakapagpain.
Nung madaling araw ngayon, si Emilio.
Ay, ako nagpabili na lang ng suman.
Ah, akin ang binawasan at binigay mo eh.
Why? Ay, hindi. Yung talagang pangkain.
Ah, dito ito.
Pangkape talaga. Ayan, oh, pangkape.
Sabi ko nagkakape na ako.
Ito ah, suman. Eh, tatlo.
Oo.
Itong isa para sa inyo. Tapos yung isa ay para ka na Ma'am Connie. Yung isa ay para ka na Ma'am Joy.
Ah, okay.
Para makatikim sila ng sumang Infanta.
Aboy, pati kami ni Janet ay meron.
Oo. Tapos ay kami nagtiba ng saging nung isang araw.
Hi.
Ay pinapiling ko kay Bossing.
Oh.
Papadalhan ko na rin lang, tig isang piling.
Ay, ikaw. Thank you, Ate Nels. At sakto sina Mama Sonia, pati yung mga pamangkin ni Janet sa kanyang kapatid sa Baguio, ibababa ay sakto.
Ah.
May pasalubong kaming suman.
Mm.
Thank you so much.
Padating.
Oo.
Ayan, White, ito yung piniling ng Kuya Emil.
Wow.
Yan yung
Titiba.
katitiba dun sa may Kanadudutski. Ayan, para ayan, yung hinawakan mo ay para kay Ma'am... Yan, basta tig-isa kayo diyan. Kay Ma'am Joy, kay Ma'am Connie, tapos kay Nanay yung isa, sa inyo yung isa.
Oo. Kay Ma'am Joy, kay Ma'am Connie, kay Mader.
Oo, sa inyo yung isa.
Salamat. Ay, oh, natira sa inyo yung mga payat, no?
Aba, hindi, mataba pa rin iyan. Kaya lang yan yung dulo.
Okay lang sa inyo. Oo. Ay, sige, dito mo lang dadaan ako. Tapos ubusin ko lang yung kape ko, ha?
Mm. Oo.
Thank you, salamat.
Pakibigay na lang.
Oo. Salamat. Ako'y paano na?
Oo, salamat. Ay, ito yung dala mo kay Mader.
Alis na.
Ah, hinog na.
Ah.
Kawan.
Sige.
Ako'y naglalaba kaya dito yung <laughs> aming mga labahin.
Salamat. Alis na po ako.
Ingat. Salamat ulit sa paghahatid.
Sige, salamat.
Oo, salamat din. Ingat.
Aba, nasa na kaya si Teo? Makauwi na po kami dito.
Biglang laki. Nung nadodoon, nahuli ko itong kinalong, ay maliit pa. Abay na yun, 2 linggo lang nawala eh. 2 linggo lang po kami hindi nagkita na ito. Malaki na po agad. At parang yung medyas ay parang <laughs> eh.
May kulay na ang kwarto na iyan.
Baby! Nandito ka, baby. Hindi pa nga ako nakabili ng kortina. Pag uwi ka ng bayan, saka na lang ako bumili.
Mhm. Malaki na po, mama.
Nagagalit po, nagagalit. Nagagalit po ito, nagagalit po. Baby? Baby ko?
Baby ko.
Kanina po yan ay pangiti-ngiti mama habang nabiyahe.
Yeah. Kanina, ay bagat siya, si Drew ang bantay dito muna nung kayo nagkakape.
Oo.
Sabi ni Drew, panay daw ang tawa.
Ah, panay daw po ang tawa.
Nakatingin doon, nasa kuwan. <laughs> Baby ko.
Iya, ganun ang gusto na yan, kalong.
<laughs> Ikwento mo yung parang naipit. Ibal ng kaunti. Nadaganan.
Hindi po naipit po't may kukunin si Bal kanina sa sasakyan.
Mm.
Parang naipit lang po yung paahan eh.
Oo.
Bo, sabi po na anay.
<laughs>
Galit na galit. <laughs> Nakay ma-attitude.
Ano nga naman inyo yung may attitude, abo? Huwag ka na yun, baby.
Malakas pa naman, mama. Malakas pa naman.
Hindi, baka naman nagulat lang siya at nakiliti.
Hindi po.
Yung talagang parang nagalit na siya ay naipit.
Talagang, oo.
<laughs>
Oh.
Eh.
Nakay ma-attitude naman.
<laughs> Siya nga. Ah.
Naipit ay sabi, malakas pa naman po at saka matigas.
Mm.
Sabi, eh!
Yung akala may matandang, yung parang gano'n yun, honey.
Mm.
Parang, marunong na po yan.
Siguro bakit nga naman ninyo ko iniipit?
Oh, alam na po niya.
Ay, sus, ano?
Oo, nakikipag-usap na po ito.
Ano na mahal?
Nakikipag-usap na po. <laughs> Oo.
<laughs>
Ano nga naman inyong iipitin ito?
Nakikipag-usap na.
Ay, masakit nga naman.
Ikaw magagalitin.
Masaya si baby. Nandito na po iyan. Mahal namin pong iyan. Ano?
Kapag po mama pahapon, ayan po'y nag-iiyak.
Mm.
Ayan gusto lang po pala na si buhat. Tapos po'y hineheli. At ayan po siya inaantok.
Siya nga, baby, naantok ka.
Tapos lagi mama nakatiko mong kanyang kamay, parang manununtok.
Parang manununtok ka.
<laughs> Boksingero ka ba, Teo?
<laughs> Manununtok ka, baby ko.
Lagi nakaganayan mama, lagi nakatikom.
Talagang ganyan ng baby. Nakakungkong. Baby ko, dito na po ito.
Naka hindi nag-iiyak, alam ang kalong ni mama.
Ano?
Di ba kapag lagi tayo magkausap sa cellphone tuwing umaga ay lagi po siyang na-smilehan eh.
Alam na. Mm-mm. Mm-mm.
Iya, siguro kilala ng boses.
Nandito na po kami.
Gugulat-gulat naman lagi, uho.
Kargada, kargada na po. <laughs>
Mama ko po may kikwento. Kapag po si Balay nag-music at kumakanta siya, abay nakikisabay daw po iyan.
Mm. Oo. Oh.
Para pong hu, naganin daw po.
Na ganyan din siya.
Mm-hmm.
Baby, kakanta ka rin, mahal. Ha? Ay, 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 ay.
Tapos kapag po tapos mama kapag po inaiyak ng iyak at si Bal po'y kumakanta ay natigil.
Ay. Mm. Ah, gusto pala na ito'y kanta. Nakito'y singer po.
Hindi naman kanta yan, mama.
<laughs> Parang pinapatulog.
Laki ng mata.
<laughs> Nakatingin din yan.
Oh, laki ng mata.
Oh, laki ng mata. Kausapin mo.
Parang pag baby po ganun talaga malalaki po ang mata.
Kausapin mo, baby.
Bilog na bilog.
Baby, nandito ka na sa lola. Ay, sus, ay, sus.
Teo!
Nandito na po ito. Ah, sige. Oh. Oh.
Tahimik.
<laughs>
Bawal dumede nang nakahiga.
Ayan na po, mahal. Ayan na po. Ayan na po. Ayan na po. Yan. Ayan na po. Pagkakausapin natin ito, Milot, ay tayo mga ino po. Para siya matuto rin mga ino po.
Ano?
<laughs> Oh, yun.
Ano? Parang kayo naawa naman.
Nagpapawa. Oh, sus. May ugali na po. Ay, sus, ay, sus, ay, sus.
Nadede na nagagalit pa.
Oh. Bakit naman lang? Ay, sus.
Yo!
Oh, nagre-reklamo.
Ganun nga, mami, sinasabi ko po sa iyo.
<laughs> Nagre-reklamo pag hindi agad nabigyan. Oo, galit, galit. Galit po yan. Ayan po si Camelot at kumakain na.
Kain po tayo.
Si Bal muna po yung nagbabantay kay baby.
Sarap, mama. Opo.
Mamaya ako. Si Drew po kakain na rin. Si Kim na may nasa school pa.
May pasok ka, Idro. Anong oras, mama, out ni Kim? Alas 12 po.
Dati pa rin.
Mama ko po'y merong ibibigay sa iyo. Ito daw po ay para kay Papa muna.
Oo, ito yung kanina ipinakita ko na nung nandito ang Tito White.
Opo, galing daw po yan kay Sir Efren at saka po kay Ma'am Connie.
Kay Ila. Thank you po.
Thank you po. Tapos ito daw po, mama, sa iyo.
Wow, ano ito? Ah, ito yung soup.
Hand soap po yata yan.
Hand soap.
Tapos ay meron ka din po, mamang towel.
Merlot. Merlot. May mga towel pa. Thank you po.
Tayo po'y tigisan ng towel, Mama. Thank you po. Ganda po ng kulay.
Ah, ito sa iyo. Magandang kulay.
Tapos ay si Teo po ay meron din. Tapos ay si Teo po ay meron din. Binigyan po siya ng 1K.
Oo nga, napanood ko nga sa vlog ng Tito. Thank you po kay Ma'am Connie at kay Sir Efren.
Thank you po.
God bless po. Ano na, baby namin? Yan po, dito lang sa kuna, ang baby namin iyan. Ano na, baby namin? Ano na? Kamusta na iyan? Kamusta na po? Ha?
Kamusta na po ang mahal namin? <laughs> Ah! Nakikipag-usap ka na, mahal. Ha? Oo po, malaki na po iyan. Malaki na po ang baby po namin iyan. Ay, sus, para pong gusto yung magpakarga. <laughs> Gusto yung magpakalong. Parang gusto pa yung magpakarga ng mahal kong iyan. Ha? Baby Teo. Thank you, Lord. At nandito na po ang aming baby. Sana po tuloy-tuloy na po ang paggaling ng mahal namin. Ng mahal naming iyan. Baby! Teo? Teo? Teo namin? Ano na? <laughs> Kamusta na? Kamusta na iyan? Uy, nainip na. Gusto magpakarga na. Ha? Gusto magpakalong na. Ang aming baby iyan. Ah, gusto kalong na. Ha? Oo. <laughs> Gusto kalong na ng mahal ko. Ha? Eh, iniangat na yung sarili. Oo, no, iniangat na. <laughs> At aking gusto na ng kalong ng lola. <laughs>